Hello guys, for today's video guys is pupunta pala tayo ng bayan para mamili tayo ng kakailanganin ni Papa dahil may sakit ngayon si Papa. Yan, at ang driver pala natin dyan si Boss Renz. Bali yun guys, no? Dito pala sa amin eh fiesta po pala dito sa San Fabian. Kaya lahat po ng tao dito sa San Fabian eh, happy fiesta po sa inyo lahat. So bali dito pala guys is malapit na tayo dito sa San Fabian Market. Bali yan, naghahanap na lang din tayo dyan ng mapagpaparkingan. So yun na nga guys, nakahanap na tayo ng mapagpaparkingan. So bali dito pala guys eh papasok na pala tayo dito sa market ng San Fabian. Yan guys. Dito pala tayo dumaan sa likod kaya ang matatanaw natin dito ngayon ay bentahan ng mga isda, no? Mga seafoods. So bali dito pala guys, sari-sari na yung mga tinda dito. Meron ng gulay, meron ng tinapay, meron na ding mga prutas, yan. Bali halo-halo na yung mga benta dito guys sa part na to. Tapos dito naman sa part na to guys, is bilihan naman dito ng bigas. Yan, kung nakikita nyo puro bigas lahat yan, bilihan ng bigas dyan. Tapos sa susunod na pupuntahan natin guys is bilihan naman siya ng itlog. Tapos yun na, bilihan na din ng karne. Yan. Bali yun guys, dito na pala tayo bibili ng karne kay Auntie Lisa. Yan. Bali lahat po kasi ng tinda niya dyan eh fresh po lahat, bagong katay. Yan guys. So ang bibilin pala natin dito guys eh pang nilagang baboy. Yan. Dahil ayun po yung request ni Papa.
500 bigay mo.
Bali natapos na tayo dun nga sa baboy, kaya dito naman tayo sa gulay ngayon. So, yan, bumibili kami ngayon ng sitaw para sa nilaga. Bali dito, nabili din ako ng 5 kilos lang na bigas dahil ayun yung utos naman ni Mami Shane.
Thank you po.
Bali, pumunta din tayo dito sa grocery dahil bibilihan natin dito si Papa ng gatas niya. Tsaka bibili rin tayo dito ng biskwit niya, no, para tuloy-tuloy na yung paggaling ni Papa. Bali dito pala guys, no, magbabayad na tayo dito. Bali dito guys is pabalik na tayo kay Renz kasi naghihintay na siya dun sa may motor. Tsaka bibili rin pala tayo dito ng saging ni Papa kasi kailangan niya yun. Dahil isa rin to pala sa inutos niya, no, bibili tayong saging. Bali nandito na tayo guys, no. So ang binibili natin dito ngayon is kantong tsaka saba. Yan. So bali kinikilo na ni ate dyan. So bali dito guys, no, pauwi na tayo. Maraming maraming salamat pala sa mga nanood ng video ko ngayon. Sana ay magpatuloy pa kayo. At yun na nga guys, hanggang dito na lang ulit tayo. Kita-kits na lang ulit sa next video natin. Paalam guys!
Kalbo na naman ako, boy. Kalbo na naman ako, boy.